si babalik Parang gusto ko mag-rappel na eh. Badpak ha? Badpak Bad ha? Bad, pack, Bad puro na sa laman. Badpak <laughs> ha? Badpak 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 hindi na ako. Ano na, lizard ulit? Last na to, last. Ano yan? Lizard ba yan? O ano? Come here. Hindi nga, pati tayo. Ay, ka ng kanin. Nandito mo ka? Bilisan mo! Ano lang to. Nalolobot na oh.

I'm a naka-video ba yan? Ano naka-video yan? Dapat pumo-post ako dito. Huwag kang makulit. video pala yan eh. Hindi ko video video mag yan. Mag-airflare lagi ng tension para hindi makababa. hindi okay. no. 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 You know, talaga hindi <laughs> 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 <ka> talagang hindi no. hindi talagang hindi talagang hindi talagang hindi talagang hindi talagang hindi